Si House Speaker Romualdez, meron siyang panawagan na sana daw under your leadership makonsider yung approval ng R B, eh, nitong uh, proposed economic cha-cha.
Mag-uusap kami ni uh, Speaker Romualdez itong mga darating na araw. Um, nagpadala na siya ng congratulatory message at nagpapasalamat ako. Sabi ko sa kanya, mag-usap at magkita kami sa darating na linggo marahil mm-hmm. para mapag-usapan una sa lahat ang relasyon ng Kamara at ng Senado. Mm-hmm. Na sana maayos, wala nang palitan ng maanghang na salita dahil kahit naman hindi kami nagkakasundo sa isa o tatlo o maraming bagay, hindi rason yun para maghugas kami ng maduming um, damit ika nga sa publiko at uh, magsabihan ng kung ano-anong salita na hindi parliamentary. Mm-hmm. Sa loob o sa labas man ng plenaryo, hindi bagay sa mambabatas magtar- magsalita ng unparliamentary um, remarks. Doon muna siguro kami magsisimula bago namin pag-usapan yung ibang mga bagay pa.
And then may binanggit kayo kanina na ah, kung wala namang chance na pumasa, bakit niyo pa pagkakaabalahan? Isa ba sa tinutukoy niyo itong cha-cha?
Um, posible. Dahil yung huli kong tingin ay tila kulang at hindi makakarating. Hindi ito ordinaryong botohan ng majority of quorum. Hindi ito ordinaryong botohan ng majority of all members. Hindi ito parang pagpasa ng treaty na two-thirds. Mas mataas pa to. Three-fourths to.
So kung kakausapin ka ni Speaker Romualdez about it, you will be honest enough para sabihin
Gaya ng sinabi ko kanina, libre, libre magsabi, basta libreng tumanggi pag hindi kaya. Mas mahirap mangako ng hindi naman kayang ibigay. Raising false hopes, I believe, is by far a bigger um, sin or crime than simply just saying no if you really can't.